Pag-atake ng Israel sa Iran, inaasahan ng marami, ngunit sa ngayoy nakabitin pa rin. Ilan sa Pilipinas ang naniniwala na gumanti na raw ang Israel gamit ang cyber attack laban sa Iran kamakailan lang. Ito na raw ang nagpabagsak sa buong Iran at tapos na raw ang labanan. Subalit mukhang sablay ang paniniwalang ito dahil hindi ito ang pinahayag ng Israel Defense Force na ang kanilang ganti ay lethal at surprising. Marahil may mga nadala sa balita at nahila ng headlines. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang sinumpang higanti ng Israel ay isang atake kung saan hindi na makababangon muli ang Islamic Republic. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Marami ang nanabik sa balitang lumabas kamakailan lamang hinggil sa isang cyber attack na naganap sa Iran. May ilan sa Pilipinas ang natuwa at nanabik dahil sa ito na raw ang kanilang inaasahang higanti ng Israel laban sa halos dalawa na raang ballistic missiles na pinalipad ng Iran. Marami sa Pinas ang nagpakalat ng balita na gumanti na raw ang Israel at bumagsak na ang bansang Iran dahil sa malawakang pag-hack sa mga pasilidad ng bansa. Totoo na mayroong malaking cyber attack na naganap, pero mukhang merong nakaligtaang basahin at lubusan ang nadala ng emosyon. Kaya nung narinig ang katotohanan na hindi pa gumaganti ang Israel at nagpaplano pa lang, ay tila marami ang nakaranas ng tinaguriang cognitive dissonance. Marahil ang kanilang nabasa sa balita ay totoo na may cyber attack, pero hindi inunawa ng husto ang tunay na istorya o hindi binasa ang buong pahayag, o marahil may nagsalin sa wikang Tagalog at nagmarites na lang. Hindi lahat ng salitang Ingles ay may tumpak na salin sa salitang Pilipino, kaya siguro marami sa balita ang nalito. Kailangan ng paalala na palalimin ang pang-unawa upang hindi mabuhol ang pag-iisip. Katulad ito ng salitang attack. Sa Tagalog, minsan ibig sabihin ng attack ay dinigma o ginera o sinalakay o binaril at pinasabugan. Pero sa Ingles, ang salitang attack ay hindi automatic na gera o digmaan agad.
Sa ibang lengguwahe mayroong mga tinaguriang polysemous o mga salitang maraming ibig sabihin, katulad ng salitang attack. Ang isa sa pinakaunang nagbalita ng malaking cyber attack sa Iran ay ang Security Affairs noong ikalabing dalawa ng Oktubre. Inulat na cyber attack hit Iranian government sites and nuclear facilities. Kung tatagalugin nga naman, ay mukhang inatake na ang Iran. Hindi ba sa Tagalog ang ibig sabihin ng atake ay sinalakay o inatake, ginera o dinigma? Tapos, ginatungan pa ito ng Hindustan Times at sinabi pa na Iran nuclear facilities, all government branches targeted in massive cyber attacks. Sa huli talagang pinagliyab pa at ang sabi, Israel begins revenge. Mukha nga namang gumanti na ang Israel at marami ang naniwala agad sa balitang ito at nagkalat sa social media na gumanti na nga ang Israel. Pero medyo sablay ang pangunawang ito, marahil nadala lang sa maling pagkakaintindi. Kaya kailangan talagang maging mapanuri ang isa bago magpadala sa emosyon ng balita. Basahin nating mabuti para maituwid ang pag-iisip ng ilan. Ang headline ng Hindustan Times ay, All Government Branches Targeted, o lahat daw ng sangay ng gobyerno ay pinuntirya. Malinaw ang sabi na lahat. Sino ba ang hindi madadala? Biruin mo, lahat ng sangay ng gobyerno ay inatake. Siguradong marami ang hindi nakatulog sa nakagugulantang na balita. Pero kung babasahin ang buong pahayag, medyo iba ang laman. Ang sabi, Iran's nuclear facilities and nearly all three government branches have been hit by heavy cyber attacks. Ah, hindi naman pala lahat ng sangay ang sabi ay nearly o halos lang. Mukha talagang nadala lang yung iba.
National Security Advisor Jake Sullivan said in a statement the sanctions would target Iran's missile and drone program and entities.
Bukod dyan, sa hulihan ng headline ang sabi ay, Israel begins revenge. Siguradong marami sa Pinas ang talagang humandusay sa gitna ng kalsada dahil sa nakakatakot na balita na gumanti na ang Israel. Kaya talagang pinaniwalaan ito at malamang sumumpa pa sa bangkay ng kanilang mahal sa buhay na inatake na ang Iran. Subalit medyo sablay ang pangunawang ito dahil kung titingnan ng mabuti ang headline ay may question mark sa huli. Ibig sabihin ay nagtatanong lang. Ah, hindi pala siguradong ang Israel ang umatake. Nagtatanong lang pala. Sinabi pa sa ulat na it's unclear if Israel is behind the reported cyber attack. Ah, hindi rin pala malinaw kung gawa ito ng Israel. Talagang nadala lang sa headline yung iba.
Siguradong marami din ang nahila sa nakagigimbal na pambungad ng Security Affairs noong ding ikalabing dalawa ng Oktubre nang inatake ang mga sangay ng gobyerno. Pero kung babasahin ng maigi ang salitang ginamit dito na government sites, hindi naman sinabing lahat. Hindi rin sinabing ang gobyerno. Ang sabi lang ay maraming websites gamit ng gobyerno. Eto, ganun na naman pala. Hindi buong gobyerno sa buong Iran ang nadali. Pero mukhang tayo ang nadali. Totoong mayroong cyber attacks dahil inulat na ito sa iba't ibang news agency. Nilinaw din ng Iran International na halos tatlong sangay ng gobyerno nga ang inatake at may ninakaw pang mga impormasyon. Hindi naman sinabi na inatake na ang gobyerno ng Iran, katulad ng pinaniniwalaan ng marami na nagsimula ng araw ang paghihiganti. Ikalabing tatlo ng Oktubre, nagsalaysay pa ang The Economic Times hinggil sa nakahihindik na balitang pinaniniwalaan sa Pilipinas. Ang sabi, "This incident is perceived as a possible Israeli retaliation." O ang insidente raw ay nadadama na posibleng higanti ng Israel. Gano'n naman pala, nakukutuban lang na pwede na ito ang higanti ng Israel laban sa Iran. Pero hindi sinasabi sa kahit anong balita na gumanti na ang Israel. Posible lang daw. Medyo taliwas ito sa katotohanan at tila lihis sa tunay na laman ng balita na ang cyber attack ay hindi ang higanting sinasabi ng I D F. Wala rin namang balita na Israel talaga ang gumawa ng cyber attack. Subalit ang masaklap, baka ito ay isang false flag o ginawa para pagbintangan ang Israel. Ano ang matinding diskarte ng Israel? Para matunto natin ang katotohanan hinggil sa hinihintay na paghihiganti ng Israel, bakit hindi natin alamin ang sinabi mismo ng tagapagsalita ng I D F? Ang ulat ng Iran International noong ikasampu ng Oktubre na sumumpa ang Defense Minister ng Israel na si Yoav Gallant na ang ganti laban sa Iran ay lethal, precise at surprising. At ganyan din ang sinabi sa Sydney Morning Herald na sumumpa ang Israel na ang higanting atake nila sa Iran ay deadly, precise, and surprising. Heto at binalita rin niyan sa Iran Wire na sumumpa ang Israeli Defense Minister na si Yoav Gallant na ang atake sa Iran ay lethal and surprising. Maliwanag na iisa lamang ang sinabi hinggil sa ganti ng Israel, lethal at surprising.
וכמו שעשינו עד עכשיו במלחמה בכל הזירות האלה, מי שתוקף אותנו גם ישלם מחיר.
Kung iisipin, ang sumpa ng Defense Minister ay ang tunay na dapat ikabahala ng lahat dahil nasaksihan na ng buong mundo na kung magbanta ang Israel, ito ang kanilang ginagawa.
התגובה שלנו קטלנית, מדויקת ובעיקר מפתיעה. הם לא יבינו מה קרה.
Sinabi na ang higanti nila sa Iran ay lethal o deadly. Ibig sabihin, ito ay nakamamatay. Kumbaga, isang lethal injection na kung ituturok sa isa, talagang patay ka. Sa madaling sabi, hindi na makakabangon ang kakayahang militar ng Iran upang magdulot ng peligro sa Israel. Kung titingnan ang balitang cyber attack, nakamatay ba ang pag-hack? Meron bang ibinalitang mga pumanaw dahil sa cyber attack noong ikalabing dalawa? Ibig sabihin talaga na hindi cyber attack ang sinasabing higanti ng Israel. Sumablay lang yung ibang naniniwala dahil sa mga sumasabog na headlines. Sinabi pa ng ministro na surprising ang magiging atake o sorpresa. Ibig sabihin may element ito ng surprise attack o magugulat na lang ang mga kalaban. Kung titignan ang binalitang cyber attack, surprise attack ba ito? Nagulat ba ang mga Iranians na ginawa ito ng Israel? Kung matatandaan, noong taong twenty twenty-one pa sinabi sa The Guardian na may cyber attack sa nuclear facility ng Iran at Israel ang pinaghihinalaan. Sa Politiko buwan ng Setyembre ngayong twenty twenty-four, pinahayag na isang malaking cyber attack ang ginawa sa Iran. Tapos buwan ng Agosto ngayong ding taon, sinabi sa oil price na meron na namang cyber attack ngayon sa Central Bank ng Iran. Hindi ba't ang sabi ng Israel, surprise attack? Paano magiging sorpresa kung dati nang hinahack ang Iran? Sablay ang paniniwalang ito. Kaila sa marami na magaling sa diskarte ang Israel, kontra sa paniniwala ng marami na ang cyber attack sa Iran ay ang sinasabing higanti. Malaking katatawanan ito sa pananaw ng mga Israeli dahil ang pahayag mismo ng I D F ay nakamamatay at surprise attack ang kanilang gagawin. Nasaksihan ito sa pag-atake nila sa Gaza Strip. Hindi ba nakamamatay? Halos lumpo na ngayon ang Hamas dahil lethal ang ganti ng I D F. Sumalakay ang Hamas sa Supernova, ikapito ng Oktubre. Pero kailan umatake ang Israel sa Gaza? Hindi ba't mga dalawampung araw bago sila gumanti? Ito ang tunay na diskarte sa giyera. Lumpuhin ang kalaban sa araw na hindi nila inaasahan. Anong aral ang mapupulot dito? Marami sa Pilipinas ang nadala at nahila sa balitang cyber attack na ginawa sa Iran. Ito na raw ang inaabangang higanti ng Israel. Pero medyo sablay pala.
Dahil ang malupit na diskarte ng I D F sa labanan ay hindi katulad ng iniisip ng iba sa Pinas. Kailangan lethal o deadly para hindi na muling makabawi ang kalaban. At nararapat ay surprise attack para masiguro na hindi ito makakalaban. Sinabi nga ni Sun Tzu sa Art of War, victorious warriors win first and then go to war, while defeated warriors go to war first and then seek to win. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.